Umaapela ngayon ng karagdagang puwersa ng pulis at militar ang lokal na pamahalaan ng Socorro sa Surigao Del Norte dahil sa tumitinding tensyon bunsod ng nalalapit na pagdinig ng Senado sa umano'y kulto roon. Giit naman ng grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI, wala silang intensyong manggulo. Pero apela nila, sa lugar na lang nila idaos ang Senate hearing. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Galit at emosyonal na humihingi ng hustisya ang mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI kasama ang kanilang leader na si Jey Rence Quilario o mas kilala bilang Senyor Agila.
Tinuturuan ba kayo ng pumatay ng tao? Tinuturuan ba kayo ng sumuway sa mga magulang?
Ang ilang magulang, isinama pa ang kanilang mga menor de edad na anak. May color coding pa ng damit ang nasa 4,000 miyembro depende sa kinabibilangang cluster ng organisasyon.
Ilang araw bago ang pagharap sa Senado, sumugod dito sa tuktok ng bundok ang mga miyembro ng SBSI para manawagan ng hustisya sa mangyayaring investigasyon.
Bawal sa walang kwentang investigasyon na pakintangan ang aming pinuno!
Sa tindi ng emosyon, nahilo at inalta presyon pa si Senyor Agila.
Paano na kami ngayon pag mawala kaming leader? Siya po ang binigay, siya po ang inibilin ng aming maraming leader.
Ayon sa SBSI, nakikipag-areglo na sila sa lokal na pamahalaan ng Socorro para iatras sana ang mga isinampang kaso. Pero sabi ng LGU, huli na lalo't umabot na sa Senado ang usapin. Kaya para hindi lalo magkagulo sa paparating na pagdinig sa Huwebes, umapela na si Socorro Mayor Riza Timcang para dagdagan ng mga pulis at sundalo sa kanilang bayan. Umapela rin siya sa mga lider ng SBSI para pakalmahin ang kanilang mga miyembro at irespeto ang batas. Ayon naman sa grupo, wala silang balak manggulo. Pero pakiusap nila, sa Sitio Kapihan sa Socorro na lang daw gawin ang nilulutong investigasyon ng Senado imbis na sa Maynila. Bagay na tinutulan mismo ng nagsiwalat ng isyu na si Senator Risa Hontiveros na nanindigang sa Senado dapat gawin ang pagdinig.
Kulang kami talaga sa pondo kasi simple lang kami dito, kulang kami sa pera, wala kaming pera.
Si Jey Rence ay pinatawag sa Senado, kaya siya ang dapat pumunta sa Senado. Gaya ng iba din na pinatawag namin sa Senado para harapin ang mga lehitimong issue.
Ininspeksyon na rin ng Provincial Police Office ang ilang bahagi ng Sitio Kapihan. Mula sa ilang bahay, chinek din nila ang quadrangle kung saan nagsasanay umano ang ilang miyembro ng SBSI na parang sa militar. Maging ang tinatawag na foxhole o pinupwestuhan umano ng mga bantay sa kapihan para raw walang makatakas sa sitio. Maging sa mga itinayong classrooms hanggang sa gawaan nila ng props para sa cultural performances kung saan nakapwesto pa ang isang replika ng tangke at ibang sasakyang panggera.
Wala pong nakita natin ng mga baril, na totoong baril, and mga replika lang po.
Pinuntahan din ng mga pulis ang pantalan na sakop ng sityo na isa raw sa posibleng entry at exit point ng mga taga-SBSI. At para naman walang maipit na sibilyan sa tensyon sa lugar, naglagay na rin ng checkpoints ang PNP sa ilang bahagi ng Socorro. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5!
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News 5 social media pages.